Huwag na lang tayong umalis ng Pilipinas. Huwag na lang tayo lumayo sa mga anak nating babae, lalong-lalo na kung ito pa ay maliit hanggang sa nagdadalaga. Dahil malaki ang posibilidad na aswangin siya ng kamag-anak nating lalaki, ng tatay niya, ng lolo niya, o ng tiyuhin niya, ng kuya niya. Dahil sa panahon ngayon mahirap na, mahirap iwan ang anak, sinasapit ang ganitong, ganitong pangyayari. At nabubuisit din ako sa mga kalalakihan na nakakagawa ng ganito sa kanilang mga anak, mga apo, mga kapatid. Hindi na lang sana sila lamunin ng lupa. Lalo-lalo na doon sa tatay at sa anak. Parang kinakain na nito ang sarili nitong laman, ang dugot laman nito. Di ko na alam kung saan napupunta ang utak ng mga toy. Siguro nasa talampakan ang nakakagawa ng ganun. Yung marami namang mga pokpok dyan. Malamig na malamig na umaga sa ating lahat. Lalong-lalo na dito sa mga nagtatrabaho sa Middle East. Cold morning sa ating lahat. So kumusta pa ba? Kaya pa ba ang ginaw? Don't worry, malapit nang mapindot ang remote. At magiging mainit-init na naman ang umaga, hapon at tanghali o gabi natin. So mga kababayan, isang malungkot na balita ito para sa ating mga kababayan dyan na may mga anak na babae sa Pilipinas. Isang kababayan natin ang humihingi ng tulong kay Kabong Concha dahil nga ginahasa daw ang kanyang anak ng kanyang papa o lolo ng bata. Mga kababayan, kapag aalis tayo, siguraduhin natin na ang anak natin ay maiiwan natin sa pinaka-safe na tao. Pinaka-pinagkakatiwalaan natin na alam natin na hindi gagawa ng anumang masama sa anak nating babae. O di naman kaya kung may paraan o kaya naman natin maghanap ng trabaho sa Pinas, wag na lang tayong umalis ng Pilipinas. Huwag na lang tayo lumayo sa mga anak nating babae, lalong-lalo na kung ito pa ay maliit hanggang sa nagdadalaga. Dahil malaki ang posibilidad na aswangin siya ng kamag-anak nating lalaki, ng tatay niya, ng lolo niya, o ng tiyuhin niya, ng kuya niya. Dahil sa panahon ngayon mahirap na, mahirap iwan ang anak mong babae, kahit sa asawa mo pa ito o tatay ng anak mo o sa pamilya mo. Dahil hindi ko alam kung ano ang nangyayari sa mundo na nagkakaroon ng ganitong mga cases, na nagkakaroon ng ganitong pangyayari, na kung sino pa ang poprotekta sa anak mo, inaasahan mo na sasagip dito ay siya pa ang sisira sa kinabukasan nito o sisira sa buhay nito. Si kabayan ngayon ay sigurado akong stress, depressed, galit na galit sa tatay nito dahil sa ginawa nito sa apo nito o sa anak nito. Kapag nakakarinig ako ng ganitong mga cases mga kababayan, nabubuisit ako sa mundo. Napapatanong ako kung may totoo bang may Panginoon, may Diyos, dahil hinahayaan niyang ganito ang ganito ang mangyari sa mga ganitong mga kabataan. Lalo-lalo na sa mga batang babae pag sumasa-, sinasapit ang ganitong, ganitong pangyayari. At nabubuisit din ako sa mga kalalakihan na nakakagawa ng ganito sa kanilang mga anak, mga apo, mga kapatid. Hindi na lang sana sila lamunin ng lupa. Lalo-lalo na doon sa tatay at sa anak. Parang kinakain na nito ang sarili nitong laman, ang dugo't laman nito. Di ko na alam kung saan napupunta ang utak ng mga toy. Siguro nasa talampakan ang nakakagawa ng ganun. Eh marami namang mga pokpok dyan sa tabi-tabi. Dyan sa mga kabaret, marami namang mga bayarang babae dyan. Bakit yung mga musmus at walang kamuwang-muwang pa ang ginagawa nila ng kalapastanganan? Sa panahon ngayon, sinasabi ko sa inyo mga kababayan, kung kayo, kung kayo ay mayroong anak na babae, please lang, huwag na lang kayong umalis sa tabi nila. Protektahan nyo ito. Dahil kayo ang kailangan nila. Hindi naman kailangan ng maraming pera eh. Hindi naman natin kailangan lumayo sa mga anak natin. Kung pwede naman, meron naman tayong mahanap na trabaho sa Pilipinas. Kung mabubuhay naman natin sila doon, wag na tayong lumayo. Lalong-lalo na kung alam natin na yung tatay natin o yung lolo nito, yung asawa natin, yung kuya natin, medyo may pagka-naughty, may pagkamanyakol. Huwag na kayong lumayo sa tabi ng anak ninyo. Ilang cases na ba ang ganito ang napanood ko? Ang dami na. Sa M M K, sa Raffy Tulfo, kung saan-saan pang istasyon nakakapanood ako ng mga ganito at kumukulo-kulo-kulo lagi ang dugo ko sa mga nakakagawa ng ganitong klaseng kasamaan. Grabe. So, maipapayo ko lang kay Kabayan. Ibigay niya ang phone number niya kay Kabong. Tumawag siya sa Pilipinas sa pinagkakatiwalaan niya. Yung totoo talaga mapagkakatiwalaan mo. And then, pumunta sa, pumunta sa D S W D, kunin yung bata doon kasama ang kapatid mo. Kung may kapatid kang babae na pagkakatiwalaan mo talaga na safe yung anak mo. Pumunta sila doon at kunin ang anak niya. And then, ipa, pumunta sa police para ipa-medical legal agad. And then, sampahan ng kaso yung papa mo, yung lolo ng bata. Please lang, huwag kang maawa sa lolo niya, sa papa mo, dahil aswang yan. Gago yan. Ipakulong mo siya, turuan mo ng leksyon. Huwag na huwag kang papa-absuelto, kabayan. Anak mo ang sinira niya. Kinabukasan niya, pagkatao niya, sinira niya ang pagkatao ng anak mo. Ipakulong mo siya, mabulok siya sa kulungan. And then kung magkaroon ng pagkakataon, putulan sana eh. Yung mga ganito kasi kasing, klaseng cases, dapat pinuputulan eh. Lalo-lalo na yung mga walang muwang-muwang na mga baby pa ang ginagalaw. Pinuputulan tapos pinapakain dapat sa kanila. At hindi sila pinapatay, hayaang mabuhay, magdusa.
Hayaan magdusa habang buhay sa kasalanan ginawa niya. Dahil pakakainin na naman niya ng mga taxes natin eh. Bubuhayin pa yan sa kulungan. O sige, hayaan mabuhay. Ngunit puputulan. Kung pwede lang, balatan ng buhay. Nail cutter yung gagamitin. Tatanggalan ng mga kuko. Yung brutal. Yung kapag humihingi ng tulong, walang tutulong sa kanya, pagtatawanan lang siya. Katulad ng ginagawa niya. Ginawa niya sa inosente. Ganun dapat ang ginagawa sa mga nitong cases eh. So yun lang ang maipapayo ko sa'yo kabayan. Pumunta ka sa D S W D, pumunta sa police station, kunin yung anak mo. And then, para mapamedico legal, dahil sa, sapos, sampahan mo ng kaso ang tatay mo. Ipakulong mo siya, wag mo siyang patawarin, kahit ano pang sabihin niya sa'yo, wag kang magpapauto. Isipin mo ang anak mo, prioritize mo ang anak mo. Then, kung makakauwi ka, kung papapahintulutan ng Diyos, makauwi ka, yun, asikasuhin mo na mabulok siya sa kulungan. At para sa mga kababayan natin dyan, please lang, please, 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 wag na wag niyong ipagkakatiwala ang mga anak ninyo sa kamag-anak na lalaki, tatay, kuya, lolo nito dahil sila ay number one na aaswang sa mga anak ninyo dahil sa panahon ngayon kahit kadugo mo, gagapangin ka. At kung maaari, wag na lang kayong mag-abroad ulit. Lalo-lalo na kung may nangyaring ganitong cases na tapos umuwi dahil sa ganitong pangyayari, wag na lang mag-abroad ulit. Doon na lang sa tabi ng anak niya. Kung kaya naman mabuhay sa Pilipinas at may hanap buhay naman doon na makakasurvive sa araw-araw. Dahil ang pag-abroad mga kababayan, hindi tayo yayaman nito. Ilan-ilan na ba nag-abroad na nag-abroad ulit, hindi man lang yumaman. Hindi man lang nakaangat sa buhay. Kaya para sa'yo kabayan, wag, kung makakauwi ka in God's will, wag ka nang bumalik. Pakulong mo yung tatay mo at doon ka na lang sa tabi ng anak mo. Ipa-psychiatrist mo siya para sa trauma. Kasi mga ganyan nagkakaroon ng trauma at impact sa bata, eh, mga puking inang mga lalaking yan eh. So, manatili ka sa tabi ng anak mo. Huwag ka nang mag-abroad dahil hindi naman tayo yayaman sa pag-abroad eh. So, sana lang maayos na ang cases na to. Sana mabulok sa kulungan niyang papa mo. At sa mga kababayan natin, tulad ng sinabi ko, huwag nang ipagkatiwala mga anak kahit sa tatay nito, kuya, ni, kuya nito, at lalong-lalo na sa tiyuhin, kapatid mong lalaki at sa lolo nito o papa mo. Kung maaari sa Pinas ka na lang. Okay, mag-ingat po tayong lahat. Masalama. Maraming salamat.